Ko muna Ken si Jaja, ha? Angel, upo muna kayo, ha? Okay, hi, Jaja. O yun, bumati ka muna, baby.
Hello po!
Sige.
Hello po sa mga pinsan ko, sila Coco, sila Kairos, Tito Will.
Mm.
Ano, gusto, ano, palagi kayong pinapanood ni Kairos, yung pinsan kong maliit na one year old.
Ah, talaga, si Kairos. Hi, Kairos. Hello. Ito yun, ano, ano, pinsan mo siya?
Opo.
Si Jaja, ilang taon na si Kairos?
Magtutu na po ngayon.
Ngayon, ngayon ang birthday niya?
Ewan ko po kung kailan.
<laughs> Okay.
<laughs>
Hello. Happy viewing, ha? Thank you for watching. Paklap ka, ha? Alright. Sige, Ja. Ilang taon ka na?
Seven po, mag-eight na po sa June.
Ah, malapit na.
Opo.
Ano ba gusto mo maging?
Maging doktor.
Bakit?
Para matulungan ko yung mga may sakit.
Wala pa kayo, Jaja. Ano ba ang trabaho ni Papa mo?
Um, nagdadrive po ng jeep.
Ah, si Mama.
Um, housewife po.
Ilan kayo magkakapatid?
Wala po.
Ikaw lang? Hindi, siya lang. Wala siyang kapatid. Wala.
Opo.
Okay. Ba't ka sumali dito?
Um, gusto ko pong maipakita yung talento ko.
Wow, ano ba ang talento mo?
Sasayaw po.
Mamaya. Sino kasama mo?
Opo.
Pakilala mo na.
Pinapakilala ko nga po ang maganda at mataba kong nanay, si Mama Lisel.
Hi po, Kuya Will!
Hello, Mama Rizal. Welcome sa Wowowin. Isa lang anak nyo.
Opo.
Bakit?
Um, sa totoo lang po, mahirap, ano po eh, matagal po bago po siya dumating eh. Ah, opo, three years po bago po siya dumating.
Ah, pag... Ah, okay.
Tapos hindi na po nasundan. <laughs>
Anong gusto mo sabihin sa anak mo?
Ah, nak, mm, galingan mo. At saka, alam mo, proud na proud kami sa'yo. Hindi lang sa pagsayaw ang galing mo, pati pagtula, diba? Yun lang po, mahal na mahal ka namin ni Papa Be. Proud na proud kami sa'yo. Alam mo yan.
Sorry, Ma, kung makulit ako. Basta mag mag-aaral akong maigi para magkaroon tayo ng magandang pamilya tas malaking bahay. Love you.
Love you too, Be.
Okay. Si Papa mo, para matuwa. Bati mo si Papa.
Love you, Papa. Mag-ingat ka.
Hmm. Para ka malungkot, ya. Lungkot ka ba?
Hindi po. Masaya po.
Ba't ka naiiyak?
Natatouch lang po.
Natatouch siya. Natouch ka sa mami mo.
Opo.
Okay.